Guys, so nagbibideo po ako.
Kyle.
Naglalaro yung cousin ko ng Just to Impress.
Ay, huwag mo na ako ipakita.
Yung cellphone lang. Tapos kamay.
Ha?
Si Lolo. Nakahiram mo ng charger.
Oh, pinag... Naka-plug na yan. Phone niya, nandito.
Bakit yan yung suot mo?
Huwag mo naman ako pakita.
Hindi nga kita pinapakita ko lang.
I decided.
Bakit ganyan yung suot mo?
Hindi ko alam kaya.
Di mo alam sa sarili mo. Okay. Ba't, ba't dito pa yung ballpen? Guys, gusto mo drawingan ko yung gamit ko? Oh my God! Meron ba? Guys, meron ba?
Meron. Meron!
La, la, meron. Hala guys. Tama na tong video na to. Okay, bye-bye.